Hello guys, maglilipat naman tayo ngayon guys, no? Ayun guys, maulan. Ayun, kita niyo yung mga paligid-paligid guys. Natin, no? Doon, no? Doon, lakas-lakas ng ulan doon. Doon sa city, oh, yun, no? Lakas ng ulan. Halos buong palibot. Ambon na ngayon guys, ambon. Dito tayo, maglipat tayo ni Ina. Ayun na, pulupot pag yun ang iyang lubid. Oh, tingnan niyo guys, pulupot siya, oh. Ano? Yun, napulupot siya. So, ating hubarin. Hubarin natin siya. At papalitan natin ng panibagong pantok. Kasi yung pantok niya sobrang bulok. Ay, ay, ay. Ano? Guys, para ng ahas. Paano pala ito mapapalitan? Ah, wala mang pamputol. So, wala, palpak. Ito man si Bobby. Bobby, wala ka nagsambod? Ha? Wala ka nagsambod? Uy. <laughs> Ba. <laughs> Ayaw. Ayaw, ayaw. Wala ka nagsambod. Wala sambod si Bobby, oh. Magaling si Bobby. Magaling ka. Paano ko yung mapapalitan? Eh, wala. Wala ko dalang kutsilyo. <clears throat> Le, le, le. Ta. Na. Ay, lakas ng ulan doon guys, oh. Tingnan mo, <laughs> namumuti na doon, oh. Ulan. Ang ulan dito guys sa amin sa Mindanao ngayon. Lalo dito, lalong lalo dito sa amin. Ano, maga. Umuulan at saka hapon. Li. Li. Dinhita. Dinhi si Ina. Ina. Andas magdi sa ding puluho. Lagot yung baka, nakakaasar talaga itong baka. Ibibinta ko talaga guys. Naasar ako dito. Ilang beses na ako binangga nito. Trip-trip pa niya. Babangga. Parang masambot to din eh. Wala man akong dalang kuan. Ano to?
May mga maanuhan. So, sobrang makulimlim ay yung ulap po, bumaba yung ulap po yung sa bundok namin, oh. Ayun. Sobrang maulap. Tuwing hapon na lang, umaga din pala. Ayan. Saan ko ba ito yan? Na, dito tanan, eh, lipat tanan. Ay, diha, kay masasabit ka dyan. Agay, agay, agay. Na, may masabitan. Ali. Dinhi ta. Yung wala masabitan. Dito, dito, kumbate na to dito. Hindi natin mapapalitan ng pantok, guys, kasi baluktot na tong pantok nito. Hindi ko mapapalitan kasi walang ano. Lalo na napakatigas bato kasi ito na area dito, guys. Napakabatuhin. Bukas na lang papalitan, oh. Hindi siya maipapantak kasi ano siya, maraming bato sa ilalim. Kala, puro talaga bato. Iwan ko na ito. Kaya madaling mabaluktot kasi napakaliit ng kuwan. Hindi siya papantok, guys. Sobrang liit. So yun lang, guys, no? Thank you so much sa inyong lahat, guys, sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you, thank you. Ayan. Ayan, hindi ko pa to na i-ano, yung si Bobby. Si Ina, okay na to dito. Thank you. Bye bye. Salamat sa inyong lahat sa mga nagpunta sa aking channel. Bye bye.